Samantala, paglapag muli ni Zed sa harapan ni Goryong Tubig, ituloy natin ang naudlot nating laban. <laughs> Alam nyo ba na sa pagkakataong ito, para nyo nang kasama si kamatayan? Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Salamat! Pagkatapos magsalita ni Zed, agad niyang iwinasiwas ang nagbabagang kadena na siyang pumulupot sa isang amaranhig na gabunan. Pagkapulupot noon, buong puwersa yung hinatak ni Zed, dahilan upang mahati sa dalawa ang gabunang yun. At dahil sa kanyang ginawa, nang gagalaitin noon na umatake sa kanya si Goryong Tubig kasama ang gabunang may sungay. Nang gagalaiting umatake sa kanya si Goryong Tubig kasama ang gabunang may sungay. Kaya naman, muli niyang iwinasiwas ang nagbabagang kadena na agad namang tumama kay Goryong Tubig. Ngunit tumagos lamang yun dito na parang naging tubig ang katawan nito. Ngunit nag-iwan pa rin yun ng pinsala sa katawan ni Goryong Tubig dahil nadala ng nagbabagang kadena ang isa sa mga tadyang ni Goryong Tubig na ikinagulat nito. Samantala, ang nahating gabunan noon ay nananatili pa ring buhay habang gumagapang sa lupa ang kalahati nitong katawan. Patungo kay Zed. Nang nasa harapan na ito ni Zed, nararamdaman niyang kinakalmot siya nito sa binti. Kaya naman nang titignan niya ito, agad niya yung tinapakan sa ulo na naging sanhi ng pagdurugo nito. Kasabay pa noon ang pagsunog niya dito gamit ang kanyang mga nagbabagang mga kamay. Sino pa? Sino pa ang gustong sumunod sa isang to? Sugod lang! <laughs> Wika ni Zed matapos maabot ang isang amaranhiga. Pagkasabi nun ni Zed, nagsipagsugod sa kanya ng sabay-sabay ang grupo ni Goryong Tubig. Kaya naman pinalaho niya ang isa sa mga kadenang nagbabaga at mabilis na hinimas ang isa pa na kanyang nagbabagang mga kamay. Matapos niya yung gawin, agad yung nagliyab. Tignan natin kung alin ang mas matatag, ang tubig na yung abilidad o ang apoy ng impyerno! Nakangising wika pa ni Zed.
Nang magsipaglundagan patungo sa kanya ang pangkat ni Goryong Tubig, mabilis niyang iwinasiwas ang kanyang sandata na tumama sa lahat ng mga ito. Nakalusot noon si Goryong Tubig sa pinsala, ngunit ang kanyang mga kasama ay nahati sa dalawa. Maging ang gabunang may sungay ay hindi nakaligtas dahil dito ay pumulupot ang kadena ni Cedric. Paghatak dito ni Zed, agad niyang itinarak sa dibdib nito ang kanyang mga malapunyal na mga kuko, kasabay ng pagtunaw niya ng bertud nito. Matapos yung gawin ni Zed, para bang naging alikabok na naglaho ang gabunan sa kanyang harapan. Nang mapagtanto naman ni Goryong Tubig na siya na lamang ang natitira sa kanyang pangkat, wala na itong napagpilian kundi ang umatras mula sa demonyong gabunan dahil alam ni Goryong Tubig na walang panama ang kanyang pinagsama-samang kakayahan laban sa naglalagablab na apoy ng impyerno. Ngunit sa kanyang huling hakbang papaatras, mabilis pa sa patak ng segundo, kisap matang bumulaga sa kanya si Zed na halos iilang pulgada na lamang ang agwat ng kanilang pagmumuka habang nagwiwika ito ng, "At saan ka pupunta? <laughs> Huwag mong sabihin na natatakot kang mamatay, gayong isa ka ng bangkay na binigyan lamang ng peking buhay." Wika ni Cedric. Matapos niya yung sabihin, ipinasok ni Zed ang nagbabaga niyang mga braso sa dibdib ni Goryong Tubig na para bang may kinakapa siya sa tubig nitong katawan. At nang mahawakan niya ang isang maliit at matigas na bagay sa loob ng katawan nito, agad niya yung dinurog. Matapos niya yung gawin, bumalik sa normal ang katawan ni Goryong Tubig habang nakabaon ang nagbabagang kamay at braso ni Cedric na nakangisi na parang demonyo sa kanyang harapan. <laughs> Magpaalam ka na ng tuluyan, sapagkat kailan may di ka na muling mabubuhay, maging ang iyong kaluluwa, kailan may di na iiral pa. <laughs> Malademonyong tinig ni Zed. Samantala, ang mga kaganapan naman sa pagitan ni Nadara kasama ang mga tiyuhin ni Raymond laban sa malakas na elementong kasangga ng mga ruha at sa dalawa niyang kasanggang hamong at daghamona, halos gamitin na ng mga tiyuhin ni Raymond ang lahat ng kanilang nalalaman sa lihim na karunungan sa dami ng kanilang mga kalaban. Si Dara naman noon ay unti-unti nang humihina kasabay ng pagbaba ng presensya ni Ilyana na kanyang gabay.
Dara, Dara, kailangan natin silang magapi bago natin marating ang ating mga limitasyon. Humihina na rin ang mga kasama nating antingero. Ngunit napakarami pa nating kalaban. Sambit ni Eliana. Tama ka, Eliana. Nawawalan na rin ng talim ang aking sandata dahil sa haba ng laban. Kailangan natin ng karagdagang puwersa. Sagot ni Dara kasunod ng kanyang pagsipol. Matapos niya yung gawin, ang mga kanina pang natutulog na mga kurkur at unlauna ay mga nagsibangon habang hawak ang kanilang mga ulo. Nang masaksihan ng mga ito ang kasalukuyan ng nagaganap sa lugar, mabilis ang mga itong nagpalit anyo at umalulong. Kasunod ng mabilis nilang pagsugod sa mga nakapalibot na mga kalaban, kay Dara at sa mga tiyuhin ni Raymond. Dahil sa mga kurkura, nabuwag ang pansamantalang ng ibabaw na opensa ng mga kalaban. Kahit na napakalakas ng mga elementong yon, di kinaya ng mga ito ang sanib puwersang atake ng mga kurkura at unlauna. Dahil sa nangyari, nagkaroon ng pagkakataon ng pangkat ni Dara at ang mga tiyuhin ni Raymond para pabagsakin ang halos mahigit na kalahati ng kanilang mga kalaban. Hanggang sa iilan na lang ang natira sa mga ito na piniling umatras sa laban, ngunit di nila binigyan ng pagkakataon ng mga yun para makatakas. Mabilis nilang nilapitan ang mga yun at isa-isang pinagsasasaksak gamit ang kanilang mga sandata. Sa nagaganap naman na laban ng tatlong antingero, si Raymond, Glenn at Jacob kontra sa mga ruha na nag-anyong mga demonyo. Napakabigat ng mga namumuong presensya sa pagitan ng dalawang panig na nagkukontrahan sa paligid. Ngunit agad na napabaling ang isang ruha sa kanilang likuran nang may narinig ang mga itong lumapag doon. At sa paglingon nito, tumambad sa kanya ang malademonyo ring kaanyuan ng isang gabunan na may hawak ng mga nagbabagang mga kadena. I- ikaw? Eh, di naman ata patas ang, ang laban. Apat kayo. Laban sa aming tatlo! Wika ng isang ruha sa pagkaharap nito kay Zed. Kailan pa naging patas ang laban? Kayo nga itong nagdala ng isang hukbo. Tapos ngayon, sasabihin niyong hindi patas ang laban? Dahil lang apat kami laban sa inyo.
<laughs> Pero huwag kayong mag-alala. Sapat na kaming tatlo laban sa inyo. Sagot ni Zed. Raymond, puntahan mo ang mga kasama mo at tulungan mo sila. Masyado na silang maraming natamong pinsala, lalo na ang iyong asawa. Utos naman nito kay Raymond. Ngayon, tatlo laban sa tatlo. Tignan natin kung sino ang mananaig sa ating pangkat. <laughs> Matapos makaalis ni Raymond upang tunguhin si Nadara, maya-maya pa. Sa pagitan ng napakabigat na tensyon, unang gumalaw ang mga ruwa. Pagsugod ng ruha na may tangan ng dignum ni Baal kay Glenn, agad niyang pinasanib sa kanyang katawan si Latoga na nagbigay sa kanya ng malakuryenteng baluti, kasabay ng pagbalot ng malakidlat na presensya sa kanyang tangang machete. Nagawa pa niyang iputok noon ang kanyang barel na tangan sa papasugod na ruha sa kanya, ngunit nagawa nitong maiwasan ang lahat ng bala. Kaya naman nang maubusan na ng bala ang kanyang barela, mabilis niya itong binitawan at buong lakas na sinalubong ang mga ruha. Mabibigat na palitan ng pag-atake ang agad nilang pinakawalan gamit ang kanilang mga patalima. Nang sugurin naman ng ruhang may tangan ng dignum si Belphegor, si Jacob, agad niyang isinuksok ang kanyang mga sangkot at tinawag ang sibat ni Atardara upang gamiting pananggalang at sandata. Halos yumanigno ng lupa dahil sa nagaganap na palitan ng mga atake ng malalakas na nilalang. Sa panig naman ni Cedric, nagpakiramdaman sila ng ruha na may tangan ng dignum ni Sina Tanela kung sino ang unang gagalaw sa kanila. <laughs> Matagal ko nang hinahangad na makaharap ang hari ng impyerno. Bagaman hindi ikaw ang totoo, sisiguraduhin kong magiging masaya ito. <laughs> Salita ni Seda habang marahang naglalakad patungo sa ruha.
Hila siya ng hila nun sa mga nagbabagang kadena. Talaga lang ha? Kung ganon, hindi kita bibiguin sa ninanais mong kamatayan. Gabunan! Gabunan ka lang. Kaya huwag kang umasang mananalo sa akin. Sambit ng ruha, kasabay ng pagsugod nito kay Seda na nakaamba ang nagbabagang sandata nito na mabilis nitong iwinasiwas patungo kay Cedric. Subalit nanlaki ang mga mata ng ruha nang sanggahin yun ni Seda nang nagbabaga nitong braso, sabay wika nito ng, "Oh, anong problema? Hanggang dyan lang ba ang kaya mo?" <laughs> Dahil sa sinabi ni Cedric, mabilis siyang tinaga ng ruha sa kanyang balikat. Napadaing noon si Sed ng bahagya, bumaon yon sa kanyang balat at napangisi ang ruha habang sinasabihan siya ng, "Sabi ko na sa'yo, gabunan ka lang. Mas mababa ng dihamak ang bakod sa katawan mo kumpara sa akin." <laughs> Salita ng ruha kasabay ng mabilisang pagwasiwas nito nang hatawin siya ni Seda ng mga nagbabagang kadena. Nasugatan mo lang ako ng konti, nagsaya ka na. <laughs> Napakababaw naman ang kaligayahan mo. Hampas lupa, tugon ni Seda kasabay ng pagkampay niya ng kanyang malalapad na pakpak at mabilis na sumalida ng pagsugod sa ruwa. Paghataw niya ng kaliwat kanang gamit ng mga nagbabagang kadena ay siya din namang kaliwat kanang pagsalag ang ginawa ng ruha. Hanggang sa nakakita ng pagkakataong saksakin at mabilisang sinamantala ang pagkakataong yun. Tapos ka na! Sigaw ng ruha. Ngunit maya-maya lang, nanlaki ang mga mata nito nang makita niyang nagawang masalag ni Seda ang ginawa niyang pagsaksak. Hawak noon ng umaangil na gabunan ng dulo ng patalim nito ng nagbabagang mga kamay niya. Kasabay ng mabilisang paghataw nito ni Seda ng nagbabagang kadena na tumama naman sa dibdib ng ruha na nag-iwan ng pinsala. Akala ko ba matigas ang iyong depensa? Tila ata malambot ka pa kaysa sa inaasahan ko. <laughs> Wika ni Seda.
Pa paano, paano nagawang pangibabawan ng sandata mo ang bakod ko sa katawan? Gayong mas mababang uri ng dignom ang tangan mo kaysa sa aking gabunan! Salita ng Ruha. Dignom? <laughs> Nagkakamali ka ata ng hinala. Hindi dignom ang tangan ko. Inutil, kundi ang mismong birtud ng isa sa inyong mga nalaglag na anghel sa langit. Ang birtud ni Belial. Salita ni Sed na siyang labis na ikinagulat ng Ruha. Bi- birtud ni Belial? H- hindi maaari. Isa ka lang mababang uri ng nilalang. Paano mo magagawang tanganin ang ganoong kalakas na gamit ng kadiliman? Wika ng Ruha na medyo nasindak sa sinabi ni Seda. Habang nagaganap ang labanang yon, sinadara naman noon ay kasalukuyang nakamasid lang sa laban. Di nila magawang lumapit sa lugar ng digmaan dahil sa napakalakas na mga nagbabagang presensya. Mula sa kanilang kinatatayuan, pinagmasdan nila kung paano lumaban ang kinikilalang manlalakbay na antingero nung unang panahon at labis na ikinamangha ng mga tiyuhin ni Raymond ang kakayahan ni Jacob at Glenn na gumagamit ng aral ng kanan. Higit na mas malakas pa pala ang iyong ama sa inaasahan ko. Ngayon pa lang ako nakakita ng isang gabunang kayang pangibabawan ng mga demonyo. Salita ni Manong Ansing. Mapalad ka, Raymond, dahil si Ginoong Jacob ang iyong naging maestro. Napakalayo ng agwat ng aming mga kakayahan. Kaya kung ako sa'yo, pamangkin, gagawin ko ang lahat para matutunan lamang ang mga aral na ituturo niya sa'yo. Wika naman ni Amores kay Raymond. At saka antingero na may tangan ng pangil ng kidlat. Hindi rin biro ang kanyang kakayahan. Sigurado ako, may pinaghuhugutan siya ng lakas mula sa kanyang nakaraan. Kaya nagawa niyang matangan ang kanyang kataas na uri ng bakod na pwedeng depensa at opensa. Ang baluting gawa sa kidlat. Balik tayo sa nagaganap na laban sa pagitan ni Sed at ng Ruha na may tangan ng digno mula kay Satanel. Dahil sa pagkasindak ng Ruha, medyo nag-alangan itong sugurin si Sed. Pinagmamasdan ng nilalang na yun ang mga nagbabagang kadena ni Cedric. Isa ka rin lang nagbabalat kayong demonyo gabunan ka! Kaya wag mo akong sindakin! Alam kong may limitasyon din ang abilidad mong yan. Kaya mas nakakaangat pa rin ako kaysa sayo!
<laughs> Wika ng ruha habang nakangisi. Limitasyon? <laughs> Kung totoo man ang sinasabi mo, e ano naman ngayon? At saka isang kahihiyan na kaya kang tapatan ng sinasabi mong mababang uri lamang. Sagot ni Sed sa malademonyo niyang tinig. Dahil sa sinabi ni Sed, umusal ng mga orasyon ng kaliwa ang ruha na kanyang kalaban at agad na ibinato sa kanya. Ngunit sadyang di tumatalab kay Sed ang kahit anong uri ng orasyon ng kaliwa sapagkat tumatagos lamang sa kanya ang lahat ng iyon nang wala man lang nangyayari. Huwag kang mag-aksaya ng laway. Walang magagawa yan. <laughs> Tapos ka na ba? Ako naman! Sabi ni Sed pagsambit niya noon. Bigla siyang naglaho sa harapan ng ruha kasunod ng bigla ang paglitaw niya sa harapan nito habang nakaamba na ang paghataw niya ng mga nagbabagang kadena. Agad naman na nasalag ng ruha ang isa sa mga kadena ni Sed na pumulupot sa sandata nito hanggang sa braso. Napasigaw noon ang ruha. Kundi dahil maging ang espiritual nitong kaanyuan ay naapektuhan ng init mula sa nagbabagang mga kadena na nakapulupot sa kanyang braso. Pero nakalimutan ng ruha na may isa pa nga palang kadena si Sed na malapit nang tumama sa kanya. Di nakaiwas noon ng ruha sa atake ni Zedric, kaya naman pinilit nitong kumawala sa pagkakagapos ng isang kadena at sinalag ang isa pa. Ngunit nagulat ang ruha nang makawala siya sa pagkakagapos dahil wala na ang kanyang isang braso at pagsalag niya sa isang kadena, nanlagas ang parte ng katawan nito na tinamaan ng nagbabagang kadena mula kay Cedric. Samantala, ang kaganapan naman sa pagitan ni Jacob at Glenn at ng dalawa pang ruha, halos manlagas na ang katawan ng mga ruha dahil sa malalakas na atake na ginagawa ng dalawa. Paghataw ni Glenn mula sa malayo gamit ang machete na may basbas ng talim ng kidlat, napahiyaw ang ruha nang tamaan siya ng kung anong bagay na di niya nakikita. Kasunod pa noon ng malakidlat na pagsugod ni Glenn dito.
Sabay tagpas niya ng ulo nito at buong lakas niyang itinarak sa dibdib nito ang machete. At nang mahugot niya yon, mabilis niyang dinukot mula sa dibdib nito ang isang itim na bato na sa tingin niya ay ang dignom na tangan nito. Matapos niya yung gawin, nagmistulang mga insekto noon ang katawan ng mambabarang na nagliparan sa ere habang naaabo ng dahan-dahan. Kay Jacob naman noon, halos paglaruan lang ni Jacob ang kalaban nito nang mag-umpisa na siyang magseryoso sa laban. Ang sibat ni Atardar na sandata niya noon ay halos baliin na ang sandata ng ruha sa paulit-ulit nilang paghataw ng mga ito. Napabuntong hininga noon ang ruha habang dahang-dahang nakakaramdam ng kaba dahil alam nitong tagilid siya sa laban. Ngunit di siya pwedeng umatras sa laban dahil isa yung mas malaking kahihiyan sa kanilang mga ruha. Kaya wala itong napagpilian kundi harapin ang dibinong antingero. Tama na ang paglalaro. Oras na para tapusin ka. Iilan na lang kayo sa pangkat nyo. Mali na nga ang tinahak nyong landas. Nagkamali pa kayo dahil nagsalubong ang ating mga landas. Sambit ni Jacob, kasunod ang pagpostura niya na para bang may hawak siyang sibat. Lumitaw doon ang sibat ni Atardara na nakatutok sa ruha. Pagbitaw nun ni Jacob, mabilis yung tumarak sa katawan ng ruha at lumampas sa katawan nito. Kasabay ng tila pagsabog ng katawan nun. Kasabay ng pagkadurog ng kusa ng dignum na tangan nito. Sa pagtama naman ng nagbabagang kadena sa ruha sa harapan ni Zed, agad yung pinuluputan nito. Iginapos yun ni Zed na halos walang maigalaw na bahagi ang ruha, kundi ang tanging ulo lamang nito. Marahan yung nilapitan ni Zed habang pinapaapoy ang kanyang nagbabagang mga braso. <sighs> Alam kong di ka mamamatay kung di ko gagawin ang bagay na ito. Kaya humanda ka ng lamunin ng apoy na nagmumula sa kaibuturan ng impyerno. Wika ni Zed, kasabay ng pagdakot niya sa ulo ng ruha gamit ang nagliliyab niyang mga kamay.
Matapos yung gawin ni Cedric, mabilis na sumiklab ang apoy sa buong katawan ng Ruha at sa isang iglap, agad na naabo ang katawan noon kasabay ng paglaho ng mga nagbabagang mga kadena. Nang magapi na niya ang kanyang kalaban, umalulong siya ng napakalakas na umagaw sa atensyon ng lahat. Isang pahiwatig na tapos na ang laban. Nakahinga noon ng maluwag sina Dara at Raymond dahil sa wakas, alam nilang makakapamuhay na sila ng tahimik, payapa, malayo sa kaguluhan. Dahil sa nangyaring digmaan na yon sa kanilang lugar, tuluyan nang nilisan ng karasa ng baryong iyon. May pailan-ilan mang naliligaw, ngunit agad ding lumilisan kapag naririnig ng mga ito ang naging katapusan ng lahat ng nilalang na nanggulo sa baryong iyon. Sa paglipas ng mga taon, naging masaya sina Dara at Raymond sa piling ng bawat isa. Nang magsilang si Dara ng isang sanggol na lalaki. At sa hinaba-haba nga ng panahong lumipas, nanatiling buhay si Manong Ansing na siyang nagpatunay sa lahat ng tao sa baryo. Sa kwento ng dalawang mag-asawa na si Raymond at si Dara, natanga ng titulo ng Anak ng Demonyong Gabunan at ang Mahiwagang Katana. Alright mga kabagis, yun! Finale na tayo ng Dara. So eto na, nag-finale na nga tayo mga kabagis ko. Um, pasensya na kayo, natagalan tayo sa pag-upload. Um, wala muna tayong shoutout mga kabagis ko sa ngayon. Salamat sa suportang tunay.